China is now denying any recent call has taken place between Xi Jinping and President Donald Trump.
My first call, I'm gonna call up President Xi. I'm gonna say, you have to honor the deal you made by fifty billion dollars worth of American farm product, and I guarantee you he will buy it.
Has he called you directly, President Xi, or reached out?
I think it was pretty obvious that he has. I don't want war. I want peace.
Ang tensyon sa pagitan ng China at U S ay patuloy na tumataas at ngayon marami ang nagtatanong kung ano nga ba ang talagang nangyayari sa likod ng trade war ni Trump. May mga nagsasabi na hindi pa rin nag-uusap ang dalawang bansa, ngunit may mga pahayag na nagsasabing araw-araw daw ay may komunikasyon. Sino ba ang nagsasabi ng totoo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Noong Abril twenty-three, twenty nineteen, nagbigay ng pahayag si Trump sa White House. Ayon sa kanya, araw-araw daw ay may direktang ugnayan ng U S at China tungkol sa mga isyu ng kalakalan. Hindi siya tumigil doon. Sa isang interview naman sa Time Magazine noong Abril twenty-five, sinabi ni Trump na personal siyang tinawagan ni Xi Jinping, ang presidente ng China. Sinabi pa ni Trump na hindi ito tanda ng kahinaan mula kay Xi. Subalit, nang inaasahan na maghihinto na ang balita tungkol dito, naglabas ng pahayag ang embahada ng China sa Washington na nagsasabing walang anumang usapan ang nangyari. Walang usapan, walang negosasyon, ang kanilang sinabi. Bakit nga ba ganito ang naging reaksyon ng China? Kung titingnan natin ang mga pahayag na ito, malamang na may tinatago ang China. Bakit nga ba nila itinanggi ito ng malakas? Ang sagot ay simple. Sa mundo ng Komunistang Partido ng China o C C P ay napakahalaga ng pagpapahalaga sa imahe o saving face. Sa madaling salita, ayaw nilang mapahiya sa harap ng buong mundo. Pero bakit nga ba ganoon ka-urgente para kay Xi Jinping na hindi maipakita ang totoong nangyayari? Ang pinakamahalagang dahilan ay ang Taiwan. Noong Enero, isang Chinese dissident, si Professor Yan Hongbing, ang nagbigay ng detalye tungkol sa estratehiya ng China sa U S at dito ay pumasok ang issue ng Taiwan. Ayon sa kanya, sa isang mataas na pagpupulong sa China matapos manalo si Trump sa eleksyon, ipinahayag ni Xi na nais niyang tulungan ang U S na mapanatili ang isang isang bansang China na nakatuon sa unifikasyon ng mainland China at Taiwan. Ang tunay na layunin ni Xi ay makuha ang Taiwan nang hindi kailangang magsimula ng digmaan. Paano? Kung magpapahayag ang U S ng suporta laban sa kalayaan ng Taiwan, maaaring magdulot ito ng matinding epekto sa moral ng Taiwan. Kung pwedeng pilitin ng U S na bawiin ang suporta para sa kalayaan ng Taiwan, magiging mahirap para sa mga mamamayan at militar ng Taiwan na magsanib puwersa laban sa mga plano ng China.
Ayon sa mga pinagkuhanang impormasyon, ang China ay gumagamit ng mga tahimik na paraan upang magbigay ng mensahe sa administrasyon ni Trump. Hindi sa pamamagitan ng pampublikong pahayag, kundi sa mga pribadong usapan at hindi lantad na komunikasyon. Ito ang mga hakbang na tinitingnan ng China upang unti-unting palambutin ang kalaban at maabot ang layunin na sakupin ang Taiwan nang hindi kailangang gumamit ng dahas. Ayon sa mga source, may malaking hinihingi pala ang China kay Trump kapalit ng maayos na usapang pangkalakalan. Kung magsasalita raw si Trump sa publiko na tutol siya sa pagiging independyente ng Taiwan at susuportahan ang mapayapang pagsasanib nito sa China, handa raw ang Chinese Communist Party na magbigay ng malalaking concession sa ibang issue. Naniniwala kasi si Xi Jinping at ang kaniyang mga tagapayo na si Trump ay negosyanteng mahilig sa palitan, kaya't ginagamit nila ang Taiwan bilang panimulang kondisyon sa usapang trade war. Isang kilalang ekonomista at China scholar, si Professor Chun Xiaoong na nasa U S, ang nagsabing ang issue ng Taiwan ang pinakapuso ng alitan sa pagitan ng U S at China, lalo na sa trade war. Para sa kanya, bago pa man umupo sa negotiating table si Beijing, kailangan muna raw masiguro nila ang political na pabor tungkol sa Taiwan. Ang ganitong estilo ay tipikal ng C C P na mas inuuna ang politika kaysa ekonomiya. Sa ulat ng Bloomberg noong April fifteen, sinabi ng China na may apat silang kondisyon bago muling makipag-usap sa U S tungkol sa kalakalan. Una, dapat tigilan ng mga opisyal ng Amerika ang paninira sa China. Pangalawa, dapat malinaw at pare-pareho ang paninindigan ng U S sa usapin ng mga taripa. Pangatlo, dapat parehong bansa ay magtalaga ng opisyal na negosyador. At ang pang-apat at pinakamahalaga ay ang issue ng Taiwan. Dapat daw ay resolbahin ito ng Amerika sa paraang pabor sa China. Simple lang ang hinihingi ni Xi Jinping kay Trump. Sabihin mong tutol ka sa pagiging hiwalay ng Taiwan at bubuksan namin ang pinto para sa trade deal. Kung nagkataong pumayag si Trump, gagamitin agad ito ng China para sabihing pinabayaan na ng Amerika ang Taiwan. Ipangangalandakan ito sa media ng C C P para ipakitang kakampi na nila ang U S. At kahit magsalita pa ulit ang Amerika para ayusin ang pahayag, huli na. Marunong ang Beijing sa pag-ikot ng kwento. At huwag nating kalimutan na mas marami silang koneksyon sa mainstream media kaysa kay Trump. Pero posibleng hindi kinagat ni Trump ang deal na ito, kaya raw ngayon todo deny ang C C P at sinasabing walang nangyaring pag-uusap. Pero ang tanong, bakit biglang ganito kabigat ang usapin sa Taiwan ngayon? Ito ang sagot. Tatlong dahilan ang nagpapatunay na desperado na ang China na makuha ang Taiwan. Una, bagsak na ang ekonomiya ng China. Kailangan nila ng malaking pinansyal na tulong para manatiling matatag at nakikita nila ang Taiwan bilang sagot sa problemang ito.
Gusto nila ang mga semiconductor ng Taiwan, ang mga makabagong teknolohiya, pati na rin ang yaman ng mga pribadong kumpanya doon. Sa madaling salita, gusto ng C C P na sunggaban ang economic power ng Taiwan para buhayin ang kanilang sarili. Pangalawa, mahirap na para sa kanila ang gumamit ng puwersa militar. Bakit? Dahil nagkakagulo sa loob ng kanilang armed forces. May mga purging, korupsyon, at kaguluhan sa leadership. Kaya't kahit gustuhin nila ng sapilitang pagsakop, alam nilang delikado ito. Ayon sa mga eksperto, lalo pang lumalakas ang depensa ng Taiwan at mas lalong tumitibay ang ugnayan nito sa Amerika. Kaya ngayon, halos imposible na para sa China na sakupin ito gamit ang dahas. At ang leader ng China, alam niyang hindi na ito madali. Isa pa sa dahilan kung bakit nagmamadali ang China ay dahil pakiramdam nila nabibigo na ang kanilang tahimik at unti-unting plano na pag-isahin ang Taiwan sa mainland. Dati, inaasahan nilang dadaan ito sa mahinahong paraan na parang hindi halata gaya ng pagpapalalim ng ugnayang ekonomiko at politikal. Ibig sabihin, gusto nilang makapasok sa loob ng pamahalaan ng Taiwan sa pamamagitan ng pag-impluwensya sa mga politiko, pagpapalaganap ng pro-China na impormasyon at paglalagay ng mga tauhan nila sa importanteng posisyon. Pero nagbabago na ang ihip ng hangin. Napapansin na ng maraming mamamayan ng Taiwan ang ganitong estilo ng China. Mas tumitindi ang pagtutol ng mga Taiwanese laban sa mga politikong pabor sa Beijing. Ang mga lihim na galaw ng C C P sa loob ng Taiwan ay mas lalong nabubunyag at nahihirapan silang kumilos. Sa bawat araw na lumilipas, mas lumalakas rin ang panig ng Taiwan at mas lumiliit ang tiyansa ng China na makamit ang gusto nila. Ngayong taon, malapit sa Chinese New Year, may malawakang kilusan sa Taiwan para i-recall o patalsikin ang mga politikong sinasabing pabor sa C C P. Nakakagulat dahil hindi lang ito gawa ng isang partido. Mismong ilang veterano mula sa K M T na dati ay kontra-komunista ay nagsanib puwersa na sa mga taga-suporta ng D P P. Layunin nila? Linisin ang lehislatura mula sa mga may kiling sa Beijing. Sa kabuang thirty-five na mambabatas mula K M T na target ng recall, tinatayang twenty-five hanggang twenty-seven sa kanila ay maaaring umusad sa susunod na yugto ng petisyon. At sa bilang na yon, nasa sampu hanggang labing dalawa ang posibleng mapatalsik. Kung sakaling mangyari ito, kailangan lang ng D P P na makuha ang anim na karagdagang upuan para muling makontrol ang lehislatura.
Pero hindi lang ito ang nagpapakaba sa China. Sa unang pagkakataon, lantaran ng ginagamit ng mga kampanya sa Taiwan ang linyang depensahan ang Taiwan, tutulan ang C C P bilang pangunahing mensahe. Dati, bawal o sensitibo ang ganitong pananalita. Pero ngayon, ito na ang sentro ng laban. Alam ng Beijing kung gaano kalakas ang epekto nito sa damdamin ng mga tao. Isa pang ikinababahala ng China ay ang hidwaan sa loob mismo ng K M T. Ang ilang dating taga-suporta ng partido, lalo na yung matagal ng tutol sa komunismo, ay lumilipat na ng panig at nakikipag-alyansa sa D P P. Isang ganitong klase ng pagkakaisa laban sa China ang pinakaayaw makita ng Beijing. Kung magpapatuloy ito, maaaring tuluyan ng masira ang matagal na nilang estratehiyang politikal sa Taiwan. Kaya kung iisipin, ang trade war na akala ng marami ay tungkol lang sa buwis sa produkto ay isa palang mas malalim na laban. Ang tunay na gustong makuha ng China? Hindi lang kasunduan sa ekonomiya, kundi ang Taiwan mismo. Kaya pala nang tawagan ni Xi Jinping si Trump, hindi lang pala ito tungkol sa negosyo. Isa itong lihim na hakbang para makakuha ng tulong para sa lumulubog na ekonomiya ng China. Pero sa lahat ng ito, naniniwala ang maraming eksperto na hindi talaga seryoso ang China na makipagkasundo. Dahil sa mga tao sa likod ni Xi, parang imposibleng magkaroon ng tunay na kompromiso. Sa halip, nakikita ng C C P na ang yaman ng Taiwan ang sagot sa krisis ng China. Hindi pumayag si Trump sa gusto nila. At dahil sa kabiguan ng China, napilitan silang magsinungaling at sabihing walang naging usapan. Pero ang tanong, hanggang kailan kayang itago ng Beijing ang tunay nilang layunin? Sa kabila ng lahat ng estratehiya ng China, tila mas lumalakas pa ang paninindigan ng Taiwan at ng mga mamamayan nito. Habang lumalala ang tensyon, mas nagiging malinaw naman ang tunay na layunin ng Beijing na hindi lang kalakalan kundi ang kontrol sa isang malayang bansa. Sa huli, nakasalalay sa pagkakaisa at katatagan ng Taiwan kung paano nila haharapin ang banta. Sa tingin nyo, hanggang saan kaya kayang gawin ng China para makuha ang gusto nila sa Taiwan? Ibahagi ang iyong opinyon sa comment section at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.